Dito po kami ngayon sa paanan ng Mama Mary. Si Regina Rica. Birhen ng Tanay. Rizal. Ito pala ilalim. Simbahan palang ilalim, no? Ah.
Hindi na punta ng toilet, naiihi na ako.
Ah, naiinis. Tama na. Ito pala yun. May toilet siguro dito kasi ano to eh. Ah, okay. Maganda rin garden nila. Ito pala. Regina Rica. Ito po ang lugar sa Tanay. Isa sa mga magandang kainan. Wow. Ang Tanto Restaurant. Yeah, ang ganda oh. Ayan, makain sila oh. Si Fredo. Ganda. Chinese and Japanese restaurant magkatabi. Ayos ah. Ito ang Tanto Restaurant. Kaway ka naman dyan. Yan. Kumakain si Donyo Alfredo. Ito ang highway. Yan. Ito ang Tanto Restaurant. Isa sa mga sikat na kainan sa Tanay, Rizal. Along the Marcos Highway. Nakatabi ang Chinese restaurant at Japanese. Dito ako ngayon, papasok na at ako'y kakain ng ramen, Japanese ramen. Japanese ba? Ramen? Kaway ka, Fredo. Kaway ka. Ganda ng view, no? Tanto. Yan, bato yan. Tanto.
Japanese.
Ah.
Bunto. TV to.
Japanese restaurant na Tanto. Marami ng tindahan dito kasi mismong Tanay na siya talaga. Ah. Kaya marami ng bahay. Bahay. Ah, hindi pala kalayuan yung Tanto Restaurant sa ano, sentro ng Tanay.
6 minutes na lang yung Regina Rica.
Ah. Papunta tayo sa Regina Rica. Galing kumakain sa restaurant sa Tanto.
Regina.
Nandito na, makarating na kami sa Regina Rica Church.
Yan ang sikat na simbahan sa Tanay, ang Regina RICA Church. Sa wakas, nakarating na kami sa Regina
Tatanong sa guard saan merong wheelchair.
Dominican Sister of Regina.
May bayad ata.
Wednesday to Sunday.
Wow, palusong! Papunta sa simbahan.
Instead, we're going to the chapel. We're going down. Tanong mo dyan sa alley ulit para hindi tayo mali. Ayun ang chapel. Tayo na kanan.
Ayan pala eh, laki.
May restaurant pala eh.
Kita na. Ito na ang chapel. Dami pa silang dragon fruit. O nga no, may kainan sila dito.
Ay, one way nakalagay ha.
Exit.
Kaya dito ka sa kanan siguro.